Okay, magandang magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Muli, nandito na naman po inyong lingkod dito po sa ating programa, Reaction Mo, Birada Ko. Okay, pero bago ang lahat, ha, binabati ko ang ating mga kababayan ng mga solid Epifanio supporters. At syempre lahat po na magigiting, tapat at totoong mga lingkod bayan natin magmula sa mga kapulisan, kasundaluhan, P G M P, Coast Guard, Bombero, uh, N B I at iba pa. No, sa lahat po ng mga public official na totoo, tapat sa kanilang tungkulin, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Okay, sa mga kababayan din po natin ha, sa Novaliches, oh, nagpapa-shoutout nga pala, no? Mga kababayan natin dyan sa Malabon, sa Navotas, lalong-lalo na po yung mga kababayan po natin dyan sa Litri, oh, nagpapabati din sila. So magandang gabi sa inyong lahat. Maging yung mga kababayan po natin ha, dyan po sa Tondo. Oh. So magandang magandang uh, gabi po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So siyempre sa ating mga kababayan, eh ah, yun, nakalimutan kong buksan yung ating uh, Bluetooth mode. <laughs> Okay, sige, sige. Sa mga kababayan natin, alam kong busy kayo pero napakatindi po ng ating pag-uusapan ngayon, ano? Ito po ay tungkol po sa mga Duterte, Duterte's boy, no, na gustong iligtas si Sara at nang sa ganon ay maligtas din si Quiboloy. So yan po ang ating pag-uusapan ngayon, no? Sige po mga kababayan. Okay, yan na. Uh, paparating na yung ating mga kaisa, oh, yung ating mga kasama, yung ating mga kapartido. <laughs> Okay, magandang magandang gabi sa inyong lahat. Okay, kamusta? Anong balita? Anong mga nasasagap niyong balita dyan? Baka may mga bago kayong uh, balita dyan na hindi ko alam. No? Baka meron kayong alam. Paki ano naman. <laughs> Okay, sige po mga kababayan. O, yun. So, medyo dumadami na po tayo. Sige mga kababayan ko, uh, pasok-pasok po tayo sa ating uh, uh, tahanan dito po sa uh, reaction mo, berada ko. Okay. Sige, mga kababayan, kamusta? O, wala bang magpapa-shoutout dyan? O, sige na po, mga kababayan, shoutout na po kayo. Sino-sino ba yan? <laughs> O, mukhang uh, busy yata si Sir Ed uh, Aristin. Si, sino yung isa? Uh, isa pa yung ano natin. <laughs> Okay, so magandang magandang gabi sa inyong lahat. Okay, pero bago ang lahat, mga minamahal ko mga kababayan, uh, basahin muna po natin yung uh, komento po ng uh, ating uh, reaction po ng ating kababayan sa pinag-usapan po natin kanina. No? So, sabi po ni She- Sheriff Nor R F, uh, S X B uh, eight B P. So, yan po. Okay. So, basahin muna po natin yung reaction, ano? Bago tayo pumasok o dumako sa ating uh, pinakasentro ng ating pag-uusapan. Sabi po dito, Sir Supremo E P Labrador, dito sa amin, mga politiko hindi lang gahaman sa lupa at pera, pati sa pwesto. Mayor ng Puerto Princesa City, ayaw mag-give and take, ayaw pa, ayaw palit-palit, ganun rin sa District two, Palawan na Alvarez at Bayron, uh, pinakagahaman sa pwesto sa mayor, governor, congress dito sa Balat Lupa. Okay, bigyan niyo po ako ng ano dito, uh, kung sino tong mga mayor na to, pangalan, gobernador o congressman, no? At ito po ay ating babatikusin ng husto para po matuto itong mga to. Pag napatunayan natin na mga siraulo itong mga to, pasisikatin natin dito itong mga hayop na to, no? Alam niyo naman na ayaw na ayaw po ng iyong lingkod na may nababalitaan ako na may mga gahaman na politiko na ginagamit ang kanilang kapangyarihan para po mangagaw ng pera, mangagaw ng lupa, mang o mang-api, umabuso. So kung sino man yan uh, mayor na yan sa Puerto Princesa, humanda-handa ka sa akin at dahil sa pag nalaman ko at napatunayan ko na talagang ikaw ay gahaman sa pera at kapangyarihan, katakot-takot na batikos ang aabutin mo sa akin. No, ganun pa man, salamat po kay uh, Sheriff Nor Arep. Ah, bigyan niyo po ako ng ano dito, ng impormasyon kung sino, pwede niyo po akong i-message. Epifanio Supremo Labrador. Ah, makikita niyo po yan sa aking Facebook. Ah, uh, Epifanio Supremo Labrador. I-message niyo lang po ako, no? Para po malaman ko kung ano. Huwag po kayong mag-alala, no? So, Ito pa po ang message. Uh, Jeram, okay. Umalis ka na kung hindi mo paninindigan ang impeachment. Ikaw ang Senate President. Kung ayaw mong gawin, mag-resign ka. So ito po yung message po ng ating kababayan kay Chiz Escudero. So tama naman po, umalis ka kung hindi mo paninindigan ang impeachment. Ikaw ang Senate President, kung ayaw mong gawin, mag-resign ka. So tama po, no? Aanuhin naman natin si Chiz Escudero, anong pakinabang niya kung nandiyan nga siya pero hindi naman siya gumaganap sa kanyang tungkulin, no? So mukhang uh, uh, mukhang wala yatang nag uh, ano ngayon, ha? Mukhang wala yatang uh, nagme-message ngayon. So okay, ganun pa man, salamat po sa inyo at nandiyan po kayo mga kababayan. Okay, dumako na po tayo sa sentro po ng ating pag-uusapan ngayon. So sa mga hindi po kasi nakakaalam, gusto ko lang po kayong uh, bigyan ng update uh, tungkol po dito kay Quiboloy, kung ano na nangyayari. <laughs> Eh balita ko po kasi, simula po ng uh, naranasan ni Quiboloy yung kanyang kauna-unahang pagkatalo sa eleksyon, eh tila namayat daw ito ng husto, no? Balita ko ayaw nang kumain, no? Walang ganang kumain. Kaya nangangayat ng husto. Kung maalala ninyo mga kababayan, nung siya po ay nagsalita do sa video niya, dati ng payat. So, isa pa sa nalaman natin, lagi daw tulala. Kasi tinatanong natin <laughs> yung, meron kasing mga kasamahan o mga junior officer ng B J M P na kasamahan ng tatay ko noon. Kasi sabi ko nga sa inyo, di ba, B J M P yung papa ko. So, nagtatanong-tanong kami doon kung anong balita dyan kay Quiboloy. Actually, may ano sila eh. Kaya lang, ayaw kong ipakita dito yung picture kasi baka mamaya magkaroon ng investigasyon doon kung sino yung nagpapasa ng ano, kawawa naman yung ano natin, mga tropa doon, no? Ah, uh, balita ko, ayaw kumain, tulala lagi, at isang isa sa nakakatawa, ito, napapansin ng ating mga tropa doon na itong si Quiboloy ay nagsasalita na mag-isa. <laughs> Nagsasalita na mag-isa. Alam mo, <laughs> nakakita na ba kayo ng tao nagsasalita mag-isa? Ah, anong anong tingin ninyo kapag ang isang tao nagsasalita na mag-isa? Ah, may toyo na. <laughs> May toyo na sa utak. So yun ang yun ang uh, isa sa malala. Maliban na siyempre ayaw na kuma ayaw na kumain eh. Ayaw, laging tulala. So ang resulta, nagsasalita na mag-isa. So hindi lang nila alam kung sinong kinakausap nito. Ikaw ba naman kasi, eh, balita ko po kasi mga kababayan, itong si Quiboloy, eh gumastos ng apat na bilyon nung eleksyon na to, ah, apat na bilyon ang nagastos niya para lamang masiguro yung pagkapanalo niya. Ang problema, Ang masakit niyan, <laughs> yung tatlong, yung apat na bilyon niya, walang na, walang narating, no? Walang uh, siguro isip-isip ng mga tao, ah, mga abuloy namin to doon sa mga peking mga na ano eh, mga peking tao ni Quiboloy na mga disabled, kunyari mga ano, ah, siguro inisip-isip nila, ah, kukunin namin to. Eh siyempre na nabudol kami ng mga membro ni Quiboloy na kunwari mga ano eh disabled, hindi naman pala, 'di ba? Hmm. So isa din <laughs> sa isa din sa nakikita ko dito, no, kaya itong si Quiboloy tila wala na nga sa sarili. Uh, dahil na rin sa, siyempre, unang-una dyan, yung malaking kahihiyan ni Quiboloy. Yung, yan ang kinakaharap niyang pinakamalaking problema, yung kahihiyan. Paano ko nasabi? Tingnan nyo ah. Pinagmalaki niya na kaya niyang pahintuin ang lindol, pahintuin ang bagyo, di ba? Sa kanya yung espiritu natin. Sa kanya yung buong sanlibutan. O, ibig sabihin, walang laban kahit sino sa kanya. Kasi sa kanya na buong sanlibutan eh. Siya nang nagmamay-ari, sabi niya. O pasalamat pa nga daw tayo dahil siya na yung nagmamay-ari ng buong mundo. So means, walang sinabi si Pangulong Ferdinand Marcos Junior, walang sinabi kahit pa si Trump, kahit sino pa, kahit yung presidente ng U, ng, ng U S, presidente ng uh, China. Kasi si, siya may-ari ng buong mundo eh. So, isa sa malaking kahihiyan talaga to. Kasi bakit? Isipin mo na lang. Kung talagang ikay anak ng Diyos, hindi mo kailangan gumastos ng apat na milyon, apat na bilyon eh. Para lang masiguro eh. Biro mo, nung panahon na papaakyat yung eleksyon, namimigay ng pera, nagpapamedical mission, yung mga tao niya pinapapunta sa bundok-bundok para mamigay ng mga grocery. Eh talagang eh, maliit nga lang tong four million na to eh. Eh four billion na to eh. Di ba? Maliit nga lang to eh. Eh si Bong Go, balita ko, umabot na six billion yung inabot ng kanya. Para lang masiguro, pati si Bato, umabot na six billion yung pera na ginamit nila para lang manalo sila. Di ba? So kahiya-hiya po itong si Quiboloy. Ito ah, ito lang masasabi ko. Alam niyo kung talagang anak ng Diyos si Quiboloy, habang hindi pa natatapos ang eleksyon, dapat nangunguna siya eh. Kung kalooban ng Diyos at kakampi niya ang Diyos, pwedeng hipuin ng Diyos ang lahat ng Pilipino eh. Kayang-kaya hipuin ng Diyos yan. Kayang-kayang utusan ng Diyos ang damdamin, utak ng tao. Pero imbis na siyang manguna, siya yung pinakakulelat.
Di ba? Siya yung pinakakulelat sa lahat ng popular na tao o kilalang tao sa buong bansa natin. Tama? So malaking kahihiyan para sa kanya yun. Malaking kahihiyan din ito sa mga membro niya. Kasi naniniwala yung mga membro niya na Diyos siya eh. Anak siya ng Diyos eh. Only son of God. Sabi pa nga. Di ba? So, <laughs> malaking kahihiyan talaga sa kanya yun. Di ba? O, kung talagang anak siya ng Diyos, ililigtas siya ng, ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang pagkapanalo. Kahit doon na lang. Kung malinis talaga yung kanyang budhi. Di ba? Kung maalala ninyo, eh, ito nga ang nakakatawa. Eh, siyempre, di ba, nakulong siya. Nung laya siya, nung nasa laya siya, hindi niya naisip na tumakbo para maglingkod sa taong bayan. Naalala nyo? Mahabang panahon siyang, mahabang panahon siyang naging kasama ni Duterte. Pero ni minsan, hindi niya naisipan na tumakbo para maglingkod sa taong bayan. Naalala nyo? Kaya nga nung, nung nakulong siya, tapos uh, bigla siyang nag-file ng candidacy, nagulat ang mga Pilipino. Napaalala niyo yung, bali, yung balita. Ito yung balita, oh, pakinggan ninyo.
Ang marami nang maghain ng Certificate of Candidacy kahapon.
Uh,
Nagulat ang marami nang maghain ng Certificate of Candidacy kahapon si Pastor Apollo Quiboloy. Hapon na nang dumating ang kinatawan ng Kingdom of Jesus Christ founder sa Manila Hotel, Tent City, para ihain ang kanyang kandidatura sa pagkasenador. Ang pagtakbo raw ng nakakulong na appointed Son of God ay para sa Diyos at para sa Pilipinas. Isusulong daw ah, sa Senado ang religious freedom.
oh, tignan nyo ha. Sabi pa ni Quiboloy, ang kanya daw pagtakbo ay para sa Diyos at para sa bayan o para sa bansa natin. Biro mo, ginamit na naman yung Diyos. Matindi talaga si Quiboloy. Di ba? Matindi. Matindi si Quiboloy. Sa kabila ng kanyang, sa kabila na nabulgar na yung kanyang kasinungalingan, yung kanyang kawalangyaan, patuloy pa rin niyang ginagamit ang Diyos. Biro mo, tatakbo daw siya para sa Diyos at para daw sa bayan. Bakit nung laya siya, hindi niya ginawa yan? Di ba? Kung talagang meron siyang damdamin para sa bansang ito. Di ba? Alam niyo, naalala ko tuloy, na-imagine ko yung mukha ni Quiboloy nung nasa Senado siya. Oh, nung iniimbestigahan siya tungkol sa kanyang pangre-rape. Na-imagine ko yung mukha niya eh. Kung papaano siya tulala. Naalala ninyo, nung habang habang pinapalabas o pina, pinapakinggan ng mga saksi o ng mga Pilipino kung papaano niya inaabuso yung mga kababaihan. Naalala niyo yun? Ito yun, oh. Oh. Oh, ito yun. Pakinggan niyo.
Ah! Diyos ko! Diyos ko! Diyos ko! Dali, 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 dali. Huwag kayong lalabas ah. Diyan lang kayo.
Nakita ninyo? <laughs> Ganun na ganun yung itsura ni Quiboloy. Tingnan nyo. Tulalang tulala. Kita ba? Masyadong ano yung ilaw eh. Oh? Oh? Di ba? Tulalang tulala si Quiboloy. Na-imagine ko tuloy na siguro nag sa sobrang isip talaga ni Quiboloy na ano na siya, para na siyang na nawala sa sarili. Yan ang nakikita ko eh. No? Eh, sabi ko, grabe. Grabe talaga. Pero alam niyo ba, ang pinaka mas nakakatuwa ah, pero sa kanila, syempre hindi nakakatuwa to, lalong-lalo na kay Quiboloy. Pero sa atin na nakakaalam ng katotohanan, ito ang nakakatuwa. Bakit? Balita ko po, yung mga membro ni Quiboloy ay unti-unti nang ha, umiiskapo sa relihiyon ni Quiboloy, na isang reliyon na katulad na katulad po ng reliyon ng Iglesia ni Manalo. Pareho-pareho po yan sila. Kaya nga magkasundo si Quiboloy at si Marcoleta. Kaya pala, kasi may kasabihan pala, may nagsabi sa akin, basta parehong espiritu na meron sila, espiritu ng, espiritu ng kulto, magkasundo talaga yan. Kasi si Satanas ang nagsusund, nagpapakasundo sa mga yan. Bagamat ibang pangalan nila, pero dahil iisa yung kanilang hangarin, iisa yung kanilang uh, pinaka ano talaga, motibo, magkakasundo yan. Kaya nga bagamat salungat, ah, kung titignan nyo, salungat na salungat sa doktrina ng Iglesia ni Manalo, yung doktrina ni Quiboloy, nagkakasundo sila. Bakit? Alam na. 'Di ba? <laughs> So, so ako na, mat- natutuwa ako sa wakas, natauhan din yung ibang membro ni Quiboloy. Alam nyo, balita ko, halos nasa mahigit, uh, kung hindi ako nagkakamali, eh, libo-libo na na mga membro ni Quiboloy ang umalis na dahil sa sobra din nilang kahihiyan. Kasi inisip nila, teka, kung talagang lingkod ng Diyos si Quiboloy, bakit kailangan niya pang gumastos ng four billion? At bakit, kung talagang siya may-ari ng mundo, bakit at anak siya ng Diyos, ba't hindi siya nanalo? Isa yun sa nagkaroon ng, doon na nagkaroon ng idea yung mga membro ni Quiboloy. Kaya inaasahan na natin na mabubuwag talaga yung reliyon na to. Bakit? Kulto eh. Kulto. Wala yung pinagkaiba sa reliyon ni Senyor Agila. Di ba? Naalala nyo? Si Senyor Agila, nung pinananagot ni Risa Hontiveros ang mga senador sa kanyang kawalangian, kinampihan ni Quiboloy, kinampihan ng Iglesia ni Manalo. Kasi nga, iisa lang yung, iisa nga yung motibo ng mga yan, iisa yung laro, iisa yung, iisa yung damdamin. Naalala ninyo?
Ayaw ng Iglesia ni Manalo, ayaw na ni Quiboloy na ikulong si, si ano, si Senyor Agila kasi kapwa nga nila eh. Kapwa nila mambubudol, kapwa nila, 'di ba? Kapwa nila sindikato. Kaya sino pa ba magtutulungan kundi sila-sila din, no? Mm. Okay. So sa akin ano, sa palagay ko, dahil sa dami ng kaso ni Quiboloy, mukhang sa bilangguan na po talaga mamamatay si Quiboloy eh. Sa totoo lang, yan po ang nakikita ko. Mukhang sa bilangguan na uh, mamamatay itong uh, hayop na to, no? Alam niyo, sa totoo lang, sa taon na ito ah, o, uh, yes, sa taon na ito. Ay, hindi pala, kasi ano na eh, two thousand twenty-five na. Pero sa loob ng dalawang taon, dalawang malaking tao na na mayroon pong koneksyon kay Digong na kung saan ay habang buhay na pong maninirahan sa kulungan. Sino yung isa? Si Teves. Malapit na malapit ang mga Teves sa mga Duterte. At kaalyado nila yan. Diba? So, salamat kasi talagang yung sinasabi nilang weak leader ay nakapagpakulong lang naman ha, ng tatlong malalaking isda. Ha? Katulad ni Kibo, ni Duterte, ni Quiboloy at ni Teves. Yan ang weak leader. <laughs> Sige, ah, manglait pa kayo more. <laughs> Weak leader. <laughs> Ay nako, nakakatawa talaga, weak leader. Yung sinasabi nilang weak leader, yun tuloy. Ha? Ang nakakagawa ng mga pambihirang nakaka, nakakamanghang mga gawa. <laughs> uh, pero alam nyo, sa totoo lang, sa mga hindi nakakaalam, kaya nga dahil hindi nga nakalusot itong si Quiboloy, gusto talagang sikapin ni Bato, ni Robin, ni Imee, ni Marcoleta, ni Bong Go na mailigtas si Sara sa impeachment trial. Alam niyo bakit? Kasi pag nailigtas nila si Sara sa impeachment trial na yan, may posibilidad na maging pangulo si Sara sa pamamagitan ng trilyones na gagastusin nila sa two thousand twenty-eight. Dahil may nakarating po sa atin na kapag si Sara ay tatakbo ng pagka-presidente, ang bansang China ay handang magbigay ng limang trilyones plus yung pera pa ng mga Duterte, plus yung pera pa nila Bato. Sigurado panalo sila. Bakit? Maraming Pilipino na mukhang pera.
Ha? Maraming Pilipino na mukhang pera. Pag si Sara ay naging tumakbo ng pagka-presidente, malamang ipapadaan sa mga mayor yan. Yung mga mayor, kung papaanong sila ay nagbibigay lang noon ng five thousand kada tao, baka umabot yan ng thirty thousand para masiguro lamang na manalo si Sara. Ngayon, pag nanalo si Sara, sino ang makakabenepisyo niyan? Hindi si Duterte, kasi hindi kayang saklawan ng kapangyarihan ni Sara ang dahig. Kahit pa maging sampung ulit siya na maging pangulo ng bansang ito, hindi niya kayang iligtas ang tatay niya. So sino ang makikinabang? Eto, si Teves, na multiple murder ang kaso. No? At sino pa? Si Quiboloy, na habang buhay din na makukulong. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng isang presidente na kayang magbigay ng ano? Ano kaya? Pardon. Maliligtas si Quiboloy. Kaya wala nang ibang paraan ang mga Duterte o ang mga aso kaalyado ni Quiboloy, kundi iligtas si Sara para na rin sa kaligtasan ni Quiboloy. Ngayon, balita ko, itong si Quiboloy ay handang magbigay, ha? Handang magbigay ng five hundred billion. Makinig kayo. Si Quiboloy ay handang magbigay ng five hundred billion sa Iglesia ni Manalo. Basta siguraduhin lang na mananalo si Sara sa pamamagitan ng suporta ng Iglesia ni Manalo. So kaya sisiguraduhin talaga. Kaya napapansin ninyo, bagamat magkasalungat na magkasalungat, magkaiba na magkaiba, kontrang kontrang kontra talaga sa doktrina, sa mga pastor alam nila to. Alam nila itong sinasabi ko. Yung doktrina ng Iglesia ni Cristo at Iglesia ni, Mana, ni Quiboloy ay magkontra. Pero bakit tumutulong ang Iglesia ni Manalo? Dahil sa pera. Dahil sa inaalok na pera ni Quiboloy sa kanila. Maipanalo, ma- ma-dismiss lang sigurado. Sisiguraduhin ni Sara na mananalo sila sa pamamagitan ng pera. Hindi po sa gusto ng mga Pilipino. Yan po ang plano nila. Kaya ko sinasabi ito ng mas maaga para nang, gano, nang sa ganon ay malaman ninyo, maunawaan ninyo kung bakit porsigito, porsigito itong si Marcoleta, sapagkat siya po ay minamanduhan ng kanyang Panginoon na si Eduardo Manalo na magsalita, manira, manira ng manira. Tama? So ito lang, may sasabihin ako sa inyo. Nung nakaraang mga araw, may narinig po ko na nagsasalita si Marcoleta na nung hinuli daw si Quiboloy, ay itong si, si Duterte, wala daw warrant. Ito, gusto ko lang turuan itong si Marcoleta para tumino-tino naman tong ano na to, uh, bulldog na to.
Para malaman ni Marcoleta, ha? Gusto ko lang ibalik sa kanya kasi pinagdidiinan niya na hinuli daw si Digong, walang warrant. Ngayon tatanungin ko naman siya. Yung thirty thousand ba na pinapatay ni Duterte, lahat ba yun dumaan sa tamang proseso? Yung thirty thousand na yun, lahat ba yun nabigyan mo na ng warrant bago pinatay? Sige nga, naging ganyan ka ba ka-agresibo nung panahon na humihingi yung taong bayan ng hustisya para sa eight years old na bata, para sa ten years old na bata, para sa seven years old na bata? Naging ganun ba ka-agresibo si Marcoleta? No. Kaya siya nagiging agresibo dahil bilyones ang pinag-uusapan dyan. Maliban na may kapangyarihan na siya, kikita pa siya ng bilyones sa pamamagitan ni Quiboloy. Kaya sinisiguro ng bansang China, ng, ng Iglesia ni Manalo, ng mga Duterte na makaligtas si Sara. Dahil si Sara na lang ang tanging chance para maligtas si Quiboloy. Kaya sinisiguro talaga nila na manalo o, ma, o maialis si Sara sa problema niya tungkol sa impeachment trial. Malamang, kung si Marco, kung ang Iglesia ni Manalo ay inaalok ng five hundred billion ni, ni Quiboloy para lang masiguro na makukuha ni Sara yung matinding suporta ng Iglesia ni Manalo, mas natitiyak ko na lahat ng mga senador yan, lalo na si Chiz, malamang pinakamababa niyan, fifty million. Kaya naging ganun yan. Kaya naging ganun, kasiraulo, kagago, kademonyo, kawalangya. Grabe. No? Nakakatakot. Dahil sa pera, maaaring magkaroon tayo ng isang presidente na magiging tagapagligtas ng kriminal na katulad ni Teves. Magkakaroon tayo ng isang pre- presidente na magiging tagapagligtas ng isang rapist. At siyempre, pag nahuli si Roque, pag nakahabol si Roque, kasama na si Roque sa maliligtas. Ngayon, mga taong bayan, papayag ba kayo na makalaya yung mga taong katulad ni Teves, ni Quiboloy, dahil lang sa isang walanghiya at magnanakaw na katulad nila, demonyo na katulad nila na si Sara Duterte? Papayag ba kayo? Natural hindi. Ngayon, kung hindi kayo papayag, gumawa tayo ng paraan. Mag-isip tayo ng pinaka uh, alternatibong paraan para hindi manalo o para hindi makalusot yung masamang plano ng mga Duterte. No? Tandaan ninyo, pag si Sara ang naging pangulo, automatic na yan.
Mapapawalang sala si Quiboloy. Mapapawalang sala si, si Teves. Mapapawalang sala si Roque. Mapapawalang sala kung sakaling mahuli nila si Bantag, pati si Bantag mawawalang sala yan. Lahat ng demonyo makakalaya. Magiging malaya ang lahat ng demonyo at makakabalik sa dati nilang mga masasamang gawain. Yan po ang masasabi ko. So, ganun pa man, salamat po at sa gabing ito ay kasama ko po kayong muli. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi niyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat.